Sinabi ng Malacanang nitong Martes, November 18, na hindi magbibitiw si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa gitna ng lumalakas na panawagan mula sa ilang grupo, kabilang ang mga Makaduterte, na bumaba siya sa pwesto dahil sa lumalalang isyu ng korupsyon sa gobyerno. Uminit lalo ang isyu matapos ang paratang ng nagbitiw na kongresista na si Zaldy Co na si Marcos umano ang nag-utos ng insertion sa 2025 budget. Pero giit ni Presidential Communications Secretary Cheloy Garafil Castro, hindi ito opsyon. Patuloy na nagtatrabaho ang Pangulo para sa bansa. Dagdag niya, ang mga tagasuporta umano ni Vice President Sara Duterte ang nagtutulak lang ng pagbibitiw upang siya ang pumalit. Sinabi rin niyang ang mga propagandista at destabilizer ay sinusubukang ilihis ang usapin. At kung mapaalis si Marcos, duda siyang kaya ng papalit na tapusin ang korupsyon. Sa gitna ng kontrobersiya, nawalan ng dalawang mahalagang opisyal ang administrasyon, sina dating Executive Secretary Lucas Bersamin at dating Budget Secretary Amenah Pangandaman, na kapwa nadawit sa alegasyon ni Co.